Kumusta mga ka-sports? Napakainit na naman ang usapin ngayon regarding sa isang bagong pangalan na posibleng mapabilang sa Gilas Pilipinas. Walang iba, si Daylan Harper. Isa siyang athletic, explosive at talented na manlalaro na maraming Pinoy fans ang napapaisip. Pwede kaya siya sa national team? Tara, kilalanin natin sino si Daylan Harper at tuklasin kung may chance ba siyang makapasok sa Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ang mga ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Daylan Harper ay isang African-American na naglalaro bilang import sa iba't ibang Asian leagues at kamakailan ay nagpakitang gilas sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang athleticism, outside shooting at defensive pressure. Madalas siyang ikumpara sa mga import tulad nina Miles Powell at CJ Perez style combo guards na parehong agresibo sa opensa at napakatibay din sa depensa. Pero teka mga ka-sports, eligible ba siya sa ating Gilas? Sa FIBA rules, may dalawang paraan para maging eligible ang isang manlalaro sa isang national team. Una, natural born citizen bago mag 16 years old. At ang pangalawa, naturalized player. Pero isa lang ang pwedeng gamitin kada tournaments. So unless may Filipino blood si Daylan Harper at nakuha niya ang kanyang Philippine passport bago mag 16 years old, hindi siya pwedeng ituring na local player. At posibleng makasali siya bilang naturalized import. Pero mga ka-sports, merong mga player ang nakapila na dyan, katulad ni na Justin Brownlee, Ange Kouame at iba pa. Kaya ang usapin ngayon, anong nagustuhan ng fans sa kanya? Maraming Pinoy fans ang natuwa sa ipinakita ni Harper dahil nga may hustle siya sa depensa, explosive scorer, may leadership sa court at Pinoy-friendly ang vibe. May respeto at pagmamahal sa ating bansang Pilipinas. Kaya maraming nagsasabi mga ka-sports, kung sakalit walang Brownlee o Kouame, bakit hindi subukan si Daylan Harper? Kung seryoso si Harper na maging bahagi ng Gilas, posible ang mga ito. Maging naturalized siya officially gaya ng proseso ni Brownlee. Maglaro sa PBA bilang resident import para mas makilala siya. Magpakitang Gilas sa international club leagues para madagdagan ang exposure, pero tandaan, hindi madali ang proseso. Kaya dahil nga dadaan siya sa SBP at sa Kongreso kung naturalization ang usapan. Kaya mga ka-sports kayo, ano sa tingin nyo kay Daylan Harper? Dapat ba siyang isama sa Gilas pool o mas okay na ilaan ang spot sa ibang players? Comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pang Gilas at basketball updates. So paano? Ingat po kayo.
It just speaks to his leadership qualities.
Dylan Harper, turnaround jumper on the baseline, but they double him. Harper picks up the loose ball for three. Bottom.